Okay, tuloy na po tayo, drug addiction at corruption. Yung drug addiction, seryoso po iyan. Kagaya po ng aking nasabi, ito po'y brain disorder. Neurological po yan. May tama po sa pag-iisip yung mga drug dependents or drug addict. Ano po ang kinalaman nito sa krisis na kinakaharap ng ating bansa? Mantakin po ninyo yung issue lamang ng flood control funds anomaly at itong illegal, immoral, invalid, criminal at unconstitutional twenty twenty-five national budget kung saan ito ang simulat katapusan ng korupsyon. Pero pinirmahan ni Bongbong Marcos matapos daw niyang masusing pag-aralan at basahin ang kada pahina. Kaya po tayo nasasadlak ngayon sa pinakamalaking kontrobersiya patungkol sa korupsyon na pumalaot sa ating kasaysayan at bumabagabag sa bawat Pilipino sapagkat hanggang ngayon marami pa rin ho lubog ang paa sa tubig baha. O hindi man po lubog hanggang tuhod sa tubig baha. Nagkakasakit kung ano-anong sakit.